Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video, mag-unbox tayo ng cellphone na binili natin sa Shopee. Realme C thirty-five po ito. Titingnan natin kung legit ba or hindi ang binili natin. Tsaka sure naman ako na legit ito dahil sa official store ng Realme natin ito binili. Pero para makasigurado at para na rin may reference kayo, panoorin nyo itong video na ito dahil bibigyan ko kayo ng malupit na reviews. Yes, kapag bibili kayo talaga ng cellphone sa Shopee, siguraduhin nyo legit yung pagbibilhan nyo. Kung hindi mall, dapat yung official store ng brand na bibilhin nyo para siguradong sigurado yung maraming followers at maraming positive reviews. Tama ng dada guys, balik na tayo sa unboxing. So yan na, bubuksan na natin. Okay, mga receipt. Yan, yung Realme C thirty-five, open natin. Medyo matagal ito siya, guys. Kaya habang hinihintay natin siyang mag-on, i-check muna natin kung kompleto ba yung accessories ng cellphone na naibigay nila. Kasi kung hindi, pwede natin isauli gamit ang ating account kung saan tayo bumili nito. Safe naman po bumili ng cellphone or gadget sa Shopee kasi pwede nyo siyang i-return kapag defective yung nabili nyo. Ayan, open na siya. So, isa-set up na natin. Madali lang yung setup guys. Kayang-kaya nyo na yan.
Okay, lahat, lahat, ika-click lang. Yan. Okay, welcome.
Dapat tandaan na unang-unang i-check sa cellphone ay ang camera. Kasi malalaman mo dyan kung legit or clone po ang nabili mo. Blurred po at may glitch effect ang clone na cellphone. Based on experience po yun at based on observation ko na rin po ito sa dami ng na-open ko na cellphone ha. Hindi po ako nagmamarunong. Kailangan nyo pa rin ipa-check kung legit or clone yung cellphone nyo kung gustong-gusto nyo makasigurado. Pwede nyo din i-verify online ang I M E I ng cellphone na binili nyo para malaman nyo kung existing yung phone. Okay? Ayan, palitan natin yung pinipicturean para malaman kung legit ba or hindi. Gusto-gusto ko talaga makasigurado kasi para umabot tayo sa return warranty ni Shopee. Okay, after one hundred years of investigation, char, legit po. Legit po itong shop at itong cellphone. Okay.
Ayan po yung I M E I na pwede niyong gamitin para ma-check kung legit or clone yung phone. Charan! Ito yung likod. Ganda, diba?
That's all. See you on my next unboxing. Bye-bye!